Hello mga kabadiday, and for today's video, ito na nga, magagawa tayo ng ginisang munggo na nilagyan ko ng mga dahon-dahon anik-anik. O, diba? <laughs> So, wala na tayong ibang may ulam. So, matagal na kasi itong video na to, ewan ba, nag-iisip ako kung i-upload ko. So, yung balik-balik rin muna natin yung ating mga panggisa kasi nakapagluto na rin ako ng munggo, napalambot ko na siya. So, igigisa ko na lang muna itong mga sibuyas, bawang at luya. So, dito lang ako natuto na yung palang munggo ay pwedeng lagyan ng luya. Diba? Pampasarap lasa din siya. Pero yung iba kasi ayaw ng may luya. So, lalagyan ko rin yan ng manok. And then, kapag nagisa ko na silang lahat, eh, lalagyan naman natin yung ating munggo. So, nakakainip na kasi. So, may iba naman tayo ng kwento. So, yun na nga, dahil parang ang sarap ng umuwi ng Pilipinas. Kayo ba, ilan taon na ba kayo dyan sa kung nasaan man kayong lugar? O, diba? Habang nagluluto, nagkukwentuhan tayo. So, ako kasi, diba, nasabi ko na nga dati is nasa almost magsi 6 years na rin. Pero ano pa rin, mahigit 5 years pa rin ako dito. So, balak ko nang umuwi. Pero baka bakasyon or exit, hindi ko pa alam, hindi pa ako makapag-decide. Kasi alam na this, o diba? So, nilagay ko na nga yung ating manok para gigisa-gisa, balik-baliktarin, o diba? Ang galing-galing. At nakakamiss na rin kasi magstay ng Pinas. Pero minsan, naisip ko pa rin, syempre mahirap pa rin humanap ng trabaho dun sa Pinas, diba? Pero nandun pa rin yung pagnanasa na makasama pa rin syempre yung pamilya mo. And pamilya ko syempre. <laughs> O, diba? Ayan, nilagay ko na nga yung munggo and hintay na lang natin tong maluto. And kapag kumulo na yan, maya-maya ilalagay naman natin yung ating mga, yung dahon. Hindi ko alam kung anong tawag doon, pero para siyang spinach. Ang tawag dito is silik. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog niyan or sa English ba. Basta yun ang tawag nila. So, nilagyan ko na rin siya ng sili at saka ng halo-halong pagkain. O, diba? Nakakamiss din kaya. Tapos may partner to na pritong isda. Kaso wala kaming isda. So, ay malapit nang matapos at kung nasan man kayong parte ng mundo, eh, mag-ingat-ingat kayo. Mag-ingat-ingat tayo, diba? So, God bless everyone and thank you. At syempre, huwag niyong kalimutang i-subscribe, like, and share. Lagyan na rin ng comment para masaya. Ingat po!